So hello mga lods, welcome to my channel. So ang nakita ninyo mga lods is yung piston ring sa ating uh, Fuso na six D sixteen na makina, no? So ito po yon ang tamang uh, clearance ng ating piston ring. Yan po. Sa paglagay mga lods ng o pagkuha ng clearance natin, so syempre isukat natin at saka ano natin yan mga lods, ipantay natin yan gamit ng piston natin. Yan po. So at saka gamitan natin yan ng feeler gauge. Ganyan lang po yung uh, clearance ng ating uh, piston ring ng six D sixteen na Mitsubishi Fuso. Yan. So kuha tayo ng feeler gauge mga lods. At saka bigyan natin yan ng seventeen millimeters. So okay na yan mga lods kasi uh, bagong liner tayo at saka bago din yung piston ring na ginamit natin. Yan po. Yung brand ng piston ring natin mga lods is yung uh, N P R, no. Napakaganda talaga yung N P R. Kasi matagal na tayo dyan na ano na brand talaga na ginagamit natin, no. Yung N P R talaga mga lods, tested na yan at saka proven na din sa mga kasamahan din natin na mga mekaniko. Yan po yung pagkuha ng clearance ng ating piston ring. Yan. So mga lods, i-follow ninyo ako mga lods. Sa hindi pa naka-follow, i-follow ninyo ako para naman sa sunod natin na mga upload ng mga video is meron kayo matutunan kahit kunting kaalaman sa ating mga uh, mechanic works katulad nito, no. So top overhaul lang po ito mga lods yung ating ginagawa. So nag-ilis po tayo ng o nagpalit po tayo ng liner at saka yung uh, piston ring. So napakaganda mga lods, no. Yan. So yan po yung uh, clearance talaga ng ating piston ring. Yan lang po. Kasi yung dating uh, clearance mga lods sa ating piston ring, so napakalaki na talaga siya. Almost nasa mga thirty, no. Kaya na magpalit po tayo ng liner at saka ng piston ring. So napakaganda talaga yung L P R. So hanggang dito lang muna yung tutorial natin mga lods. Sana meron kayong uh, matutunan sa video na to. And don't forget to like my video. I-follow ninyo ako mga lods. Sa hindi pa naka-follow, i-follow ninyo ako para sa sunod natin mga upload ng mga video is meron kayong matutunan kahit kunting kaalaman sa ating uh, makina, no? Lalo na sa mga makina natin na mga overhaul talaga na napaka-importante talaga sa ating uh, vehicle. So at saka yung mga troubleshoot mga lods, I'm sure meron kayong matutunan sa akin mga lods, no?
So hanggang sa huli mga lods, maraming maraming salamat, lalo na sa nag ano natin mga lods, no, nag-follow sa atin at saka nag-heart sa ating mga video. So hanggang sa huli mga lods, maraming salamat at saka God bless you.